Pre, open ka na, pre. Sali ka na. Open ka na, 5 man tayo rank game. Sige, pre, online na ako, pre. Kailangan niyo ba ng malakas sa ML? Sige, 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 bubuhatin ko kayo.
A few moments later.
Pre, atake mo na, pre, mamamatay na yun, oh. Yung MM lang, unahin mo, MM lang. Retri na, retri na.
First blood.
Tak,
He has slain Lord.
Awit na yan, oh. Mas maaga mag-retri. Pre, bisa mo.
Double kill.
La, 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 la. Mamatay na ako. La, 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 la.
Triple kill.
Awit na signal to. La, la, red ping.
Maniac. Savage.
Putik na yun, oh. Awit sa lag na to. Papahiya ko rito sa kasama ko. Niyaya pa naman ng 5 man. La, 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 la.
Another one.
Tangina talaga nito, lumabas talaga, oh, para makahanap ng signal, oh. Tumingin pa talaga sa gilid eh, baka sabihin naman nila eh, asset tayo eh. Hindi nila alam eh, ML players tayo eh. Oh, tinaas pa talaga. Ang hirap talaga dito sa Earth natin. Lagi nawawala ng signal. Lilipat na kaya ako sa ibang planeta. Baka nahiya ako eh, sa in-invite pa naman ako ng mga ka-5 man ko eh, sabay papatalo ko lang. Oh, tinaas pa talaga, hindi mapakali. Ano ang ginagawa na itong kalokohan na itong unggoy na to? Dito talaga eh, hindi ko talaga mapigilan eh. Naiinis na talaga ako sa signal na to eh. Hindi ko alam kung saan ako pupunta eh. Nahiya pa naman ako, in-invite pa naman ako eh. Oh, putik talaga, para talaga loko-loko, oh. Hindi mo alam kung saan pupunta. Oo, baka makatumba ka na.
Defeat.
Gago!
Defeat. Pala naman yung kasama natin eh. Ang baho pala ng pare, mag 5 man. Puro reason, puro lag. Tawagan ko nga.
Hindi na mainit yun.
Ayaw sagutin ah. Hindi nahihiya sagutin. Huwag ka na mag-ML. Matulog ka na lang. Feeling malakas. Ha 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 ha.